At ako'y nagbabalik, mga kaugnay. Alam niyo ba na tuwing ika-anim ng Enero, ipinagdiriwang nating mga Kristiyano ang Three Kings Day o Epiphany Day. Ito ang itinuturing na pagtatapos ng labing dalawang araw ng Pasko. Ngunit, sino-sino nga ba ang tatlong hari na dumalaw sa kapanganakan ni Jesus?
Ang selebrasyon ng Three Kings o Epiphany Day ay isang tradisyon ng mga Katoliko upang kilalanin ang papel ng Three Wise Men o mas kilala sa tawag na Tatlong Hari na dumalaw sa kapanganakan ni Hesukristo. Hindi na rin mawawala sa mga display na nativity scenes tuwing sasapit ang Kapaskuhan ang tatlong hari na nagpapakita ng kanilang kahalagahan sa pananampalataya ng mga Kristiyano. Pinaniniwalaan na bago pa man isinilang si Jesus, nagpakita na ang isang anghel sa tatlong hari na sina Gaspar, Baltasar, Melchor upang magbigay alam na paparating na ang Mesiyas o tagapagligtas. Kaya naman nagtungo sila sa Bethlehem upang hanapin at handugan si Jesus ng kani-kanilang regalong ginto, kamanyang at mira bilang pagpapakita ng kanilang pagsamba at pananampalataya. Sila ay ginabayan ng bituin ng Bethlehem o Star ng Pasko upang matunton ang lugar ng sabsaban na kinalalagyan ng mag-asawang Maria at Jose at ng sanggol na si Jesus. Ang Three Kings o Epiphany Sunday rin ang hudyat ng pagtatapos ng labing dalawang araw na selebrasyon ng Kapaskuhan.
Mga kaugnay, ipinapakita ng tatlong hari ang pagbibigayan at pananampalataya sa Diyos na isang mahalagang aspeto sa ating pamumuhay. Naway ating isabuhay ang aral na iniwan nila upang tayo'y maging isang mabuting mamamayan na may takot sa Diyos. Muli, ako si Hani Mendina, bumabati sa inyong lahat ng manigong bagong taon. Hanggang sa susunod mga kaugnay, dito pa din sa ating Tuklas Kaalaman.